Ang topic natin ngayon ay nirequest ng ating kaibigan at taga-subaybay na si Glenn Tereso at ang kanyang request ay tungkol sa bagong B R P Malvar H D C three two hundred na nilalaunch noong June eighteen. Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button para lagi kayong updated. Ang Miguel Malvar class frigates ay klase ng frigates na dinidisenyo at minamanufactured ng Hyundai Heavy Industry para sa Philippine Navy. Dati itong H D C three one hundred Corvette base sa Company Product Nomenclature System. Ibig sabihin, from Corvette ay naging frigates na ito ngayon at dapat lang dahil mas powerful at mas malaki pa ito kaysa naunang Jose Rizal class frigates ng Philippine Navy. At ang Philippine Navy ay umaasa sa delivery ng dalawang barko na ito na na-acquire sa ilalim ng Corvette Acquisition Project sa ilalim ng The Revise of the Armed Forces of the Philippines Modernization Program Horizon two na sinasakupan sa taong two thousand eighteen at two thousand twenty-two. Ang Department of National Defense ay pumirma ng kontrata kasama ang South Korean shipbuilders na Hyundai Heavy Industry noong December twenty-eight, two thousand twenty-one para sa dalawang variants na H D C three one hundred at H D F three one hundred Corvette and Frigates design at nag-umpisa ang steel cutting nito noon lang May eleven, two thousand twenty-three at November twenty-two, two thousand twenty-three para sa pangalawang barko. Ang presyo ng Corvette na naging frigates, tindi ito dahil Corvette pa, frigate pa, ay nagkahalaga ng twenty-eight billion. At ang maganda nito dahil lahat ng mga system ay mas ini-improve ito kumpara sa mga system na ginagamit ng Jose Rizal class frigates. At noong June eighteen, ipinahayag ng Hyundai Heavy Industry ang ginawang launching ceremony para sa three thousand two hundred na corvettes na naging frigates. Yung iba hanggang ngayon ang tawag ay corvettes pa rin eh. Yung iba naman ang tawag ay frigates. Para sa akin, kahit anong tawag nito, wag lang B R P Pambot, pwede na.
The Philippine Navy officially launched its newest corvette, the B R P Miguel Malvar, during a ceremony in South Korea. Attended by Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior and senior officials from the Department of National Defense, or D N D, and the Armed Forces of the Philippines, or A F P, the event marked a milestone for the corvette acquisition program. Built by Hyundai Heavy Industries, the B R P Miguel Malvar is set to enhance the Navy's capabilities with delivery to the Philippines planned for twenty twenty-five, following outfitting and sea trials.
Secretary Teodoro highlighted the quality of South Korean products and stressed the alignment of new equipment with the comprehensive archipelagic defense concept, reinforcing Philippine maritime security.
Ang B R P Miguel Malvar, ang lead ship, ito ay nilalaunch doon sa Hyundai Heavy Industry, doon sa kanilang headquarters sa Ulsan, South Korea. Ang nasabing launching ceremony ay sinaksihan mismo ni Department of National Defense Secretary Gilbert Teodoro, kasama si Undersecretary of Foreign Civil Veterans and Reserves Affairs si Pablo M. Lorenzo, kasama din si Chief of Staff of the Armed Forces of the Philippines Lieutenant General Romeo S. Brawner, at si Flag Officer in Command of Philippine Navy Vice Admiral Toribio D. Adaci Junior at iba pang mga guest. Ang B R P Miguel Malvar ay mai-deliver sa Philippine Navy sa susunod na taong two thousand twenty-five. Ito yung schedule sa delivery. At ang pangalawa namang corvette na pinapangalang B R P Diego Silang ay sa taong two thousand twenty-six ito mai-deliver. Ang mga barko na ito, ang Malvar class, ay pangalawa na ito na class ng barko ng Philippine Navy na, na pinapangalang Miguel Malvar class corvette. Kamakailan lang kasi ay na-decommission ang mga barko ng mga luma o mga naunang Malvar class corvette na panahon pa ito ng World War Two at napasama nito ang idol kong si B R P Cebu. Lumubog yata ang B R P Cebu hindi dahil natamaan ng torpedo kundi sa signal number one na bagyo. At sa ngayon, isa na lang na aktibo na barko na sakop ng Malvar class corvette na naging offshore patrol vessel. Ito ang lumang Malvar class na tinatawag na B R P Magat Salamat. Kaya ako ay nagpasalamat dahil hanggang ngayon ay aktibo pa ito. Alam nyo, itong dalawang bagong corvettes at frigates, walang hiya, corvettes pa, frigates pa, ay napaka-powerful ang kanyang weapons. Kung i-install lang lahat, di gaya ng Jose Rizal class frigates, matagal na install ang ibang weapons dahil paisa-isa ang pagbili. Ang specification sa bagong Malvar class corvette o frigates ay mayroon itong sixteen cell V L Mica vertical launch system para ito sa iba-ibang uri ng mga missiles. At mayroon itong dalawa na apat na canister para sa anti-ship cruise missiles at may dalawa pa itong C triple tube torpedo launching system.
At bukod pa sa isang one seventy-six Oto Melara Super Rapid Naval Cannon, mayroon pa itong isang Aselsan Gokdeniz Close-In Weapon System. Ang Malvar class ay may bigat na three thousand two hundred ton at may haba ito na one hundred eighteen meters. Mas malaki ito kaysa Jose Rizal class frigates at may speed ito na abot sa twenty-five knots at kaya nitong magkarga ng twelve ton na helicopters. Sa bagay, maganda ito dahil mayroon ng dagdag na bagong warship ang Philippine Navy. Ang mga barkong ito ay napaka-powerful, kaso lang dalawa lang piraso. Dalawang piraso lang talaga ang kayang bilhin ng Pilipinas dahil ang presyo nito ay mahal eh. Isipin mo, bawat isang barko ng corvette na naging frigates ay may presyo na twelve billion piso bawat isa. Basta kasi may malaking military equipment na bibilhin ang Pilipinas, pinakamarami na yung dalawang piraso dahil mahirapan ang Department of Budget and Management maghahanap ng pundo para sa pagpinance ng naturang project. Gaya din ng Jose Rizal class frigates, dalawa lang ang kayang bilhin ng Pilipinas. At sabi naman ng mga kaibigan ko, bakit hindi na lang ginawang sampung piraso o anim na piraso ang binili ng mga barko? Kung pwede sana, kaso lang hindi pwede. Yan lang talaga ang kayang bilhin ng Pilipinas dahil nga sa kukulangan ng pundo. Ikumpara mo sa ibang bansa, pag bumili sila ng mga military weapons at equipments ay paramihan, halos isang dosina, dahil marami naman silang pira eh. Sa ngayon, ang magpapatrolya sa West Philippine Sea ay ang dalawang Jose Rizal class frigates at ang mga lumang barko. Ang iba nito ay panahon pa ng Korean War o World War Two. Ito munang gagamitin sa Philippine Navy dahil two thousand twenty-five pa kasi may deliver at two thousand twenty-six may deliver ang dalawang corvettes na naging frigates na Malvar class. Ang laki pa naman ang sinasakupang territorial waters ng Pilipinas, hindi lang sa West Philippine Sea, kasama na ang Eastern Seaboards na kaharap sa Pacific Ocean at hanggang sa south border ng Philippines at Malaysia. Kaya kailangan ng maraming surface vessel ang Pilipinas para mabantayan at magpapatrolya nito, lalo na sa tensyon na nangyari ngayon sa West Philippine Sea na ngailangan ng maraming barko o surface vessel ang Philippine Navy para mabantayan ng maigi at magpapatrolya doon. Kaya malaking challenge ito sa Pilipinas. Hindi kasi pwede na aasa na lang ang Pilipinas sa mga kaibigang bansa o kaalyadong bansa na magpapatrolya para sa atin.
At sa mga kaibigan ko na nagtatanong kung matutuloy ba ang pagbili ng Pilipinas ng mga bagong multi-role fighter, ang sagot ko niyan ay matutuloy siyempre. Pero ang problema, hindi ko alam kung anong taon magkapirmahan ng kontrata. At sa ilan namang mga kaibigan ko na nagtanong na bibili ba ang Pilipinas ng mga M L R S o Multi-Launch Rocket System, ang sagot ko niyan ay wala pa sa plano o hindi pa priority sa ngayon ng Armed Forces of the Philippines na bibili ng mga multi-launch rocket system. Kaya sa ngayon, ito muna ang gagamitin ng mga sundalo ng Pilipinas bilang M L R S. Hanggang sa susunod, maraming salamat.